Hello? Hello? Cute, cute, cute. Hello mga kabukids. <laughs> Ayan mga kabukids, kamusta po kayong lahat? Ito po ay ang ating mga bagong papisang itik. So sa araw po na to, maglilipat po tayo ng mga pinapisa nating itik doon sa bukid. Kung matatandaan nyo po, meron po tayong mga in-incubate na mga itlog ng itik na papapisain nga po sana natin. At yun, malalaki na po yung mga nagpisa. Kaya oras na para ilagay natin doon sa bukid. Ito yung mga bagong batch actually. Update din po ito mga kabukids doon sa, kasi yung goal natin nung nakaraan eh makapagpapisa ng marami na sisiw. Pero unfortunately po, hindi po natin na-achieve, hindi masyadong naging successful yung aking goal na makapagpapisa ng marami, mataas na percentage doon sa dami nung aking isinalang na itlog. So nangyari po kasi, nagkataon nung time na nagsalang ako ng mga itlog dito sa aking incubator, ay nagkasunod-sunod po yung mga bagyo. Kung matatandaan po ninyo yung tatlong bagyo na magkasunod-sunod na pumasok sa Philippines. Nakaapekto po yun sa mayat maya na pag brown out, mayat maya nawawala ng kuryente. Kaya since naka totally dependent ako sa kuryente that time, eh nagka-problema po yung aking papisa. Kaya hindi ko na-achieve yung mataas na percentage. Pero okay rin naman dahil meron din naman po tayong napapisa. Kaya yun nga po ang ating dadalhin sa bukid ngayong araw. So yun. Ito, dito na lang muna. Sila na naman po yung bago nating palalakihin dito sa baryo. Ayan. Sila na naman yung susunod na batch. Ito yung mga bago kong salang mga kabukids. Ilang piraso pa lang din. Kasi nagsusubok po ako ng bagong strategy. At dito meron din. Dahil nga hanggat maaari, iniiwasan po natin na mangyari yung una na sana ngayon mas mataas na yung percentage ng papisa natin, no? So meron po ako ditong mga bagong batch.
Ayan. Andyan mga kabukid sa loob. Ayan, meron naman silang mga date kung kailan ko inilagay. Ayan, mainit din siya, mainit. So ito naman pong bagong ginagawa kong strategy ay ano natin, no, para kung sakaling mangyari po ulit yung ganong nangyari nung nakaraan, eh hindi naman mamatay yung karamihan ng mga itlog, yung mga sisiw sa loob. So natutunan po natin to base sa ating experience. Kasi nung una, nag-rely lang po ako doon sa aking experience sa pagpapapisa nung sisiw na manok. So na ngayon na ano ko po na realize na ito palang itik eh mas sensitive kumpara doon sa manok. Kasi sa akin dati wala namang problema kahit nagkakaganon-ganon yung ano ko eh, yung kuryente sa manok. Pero ito sensitive pala siya. Kaya tiyan, natututo tayo po sa ating ano no, sa ating karanasan, experience. Kahit medyo nasayang yung itlog na nilagay ko kasi ang dami nun, kung matatandaan niyo po. Dalawang tray yun eh. Mahigit pa nga ata, di ba?
Mm.
Mahigit dalawang tray. So, ang baba ng percentage ng papisa. So, natuto tayo, yun ang kapalit nung nasayang. And hoping po tayo dito sa ating next batch na ito, at saka yung nandito na nakasalang, na sana mas mataas naman yung ano, outcome. And update ko po kayo kahit na anong mangyari, mag tumaas man o bumaba, para kasama ko po kayo na malaman kung nag-work yung aking bagong sinubukang strategy. So ito hindi na po to ano, hindi na po to totally nakadepende sa ano, sa kuryente. Kaya malakas ang loob ko na mas mataas yung papisa natin ngayon. Yan, tinatabunan ko lang ng mga tela at ano to, papel para uminit. Para kahit bumrown out ng maghapon, okay lang. Ito po mga kabukids ay galing din po rito. So pagkalipas ng 16 days, nilagay ko na siya dito. Kasi yun yung ating naaral base dun sa mga nagtuturo ng yung mga mas magagaling na nag-iitik. So sinusundan po natin yung instruction nila and sana mag-work din sa atin. Lalagay na po natin dito at sila na yung magbibigay ng init sa kanyang sarili. So yun, lipat na natin yung mga ano natin doon, mga itik, para nandun na sila sa bukid.
Walang butas ma?
Wala.
Pag yan butas, ikaw makakahuli.
Wala. Walang butas.
Kaya nakasalalay ang pagkakawala ha.
<laughs> Naku, hindi ko madakma. <laughs>
Dito ka na siguro ma, para kasi pupunta ako dun eh. Doon sila kasi mag-set up doon. Oh, yan, sa gitna. Yan, buksan na natin. So yan mga kabukids, kung matatandaan po ninyo, ito po yung ginawa nating kulungan nila, temporary kulungan. Dahil nga pagkatapos nila magpisa, dito na muna namin nilalagay para habang pinapalaki ng kaunti bago lagay sa bukid. So yun sila oh. Nagsiksikan na sila dun sa loob. Kaya ngayon, time to ano na, transfer.
Ah, ayaw na yung ano. Oo, oo, oo.
Ito na sila ngayon mga kabukid, so malalaki na.
<laughs> Ah, huwag na kayo mag-ingay. Malapad na doon ang inyong anuhan, tatakbuhan.
Apat. Ito na sila.
Takbuhan na, nagtaguan na.
Yung mga parang paos yung boses, yan po ay mga babae. Yung manipis ang boses, lalaki. Ilan na yan ma?
Anim.
Anim.
Ayaw tumakbo. Ah! Ito. <laughs> Taranta sila eh. Walo. Ano pa?
Wala na.
Walo.
<laughs> O, di ba? Yung ating ginawang kulungan na nabubuksan, mas madali siyang mahuli. Kasi nga mailap yung itik.
Hindi ka makatakbo sa ano, makalipad eh.
Ayan, meron po tayong 8 at saka kasi hiniwalay po namin yung lalaki. So 11, may tatlo pang lalaki. Tapos meron pa po tayong maliliit na tatlo ulit, pang-apat, ay panlima yung dalawa kanina. So yan lang po yung ating mga napapisa doon sa ano natin, sa unang mga nilagay na itlog. Sobrang baba nung percentage para sa dami po nung nilagay nating itlog. Pero okay lang, at least makakaipon tayo nito. Kalaunan.
Yan. Talagay na natin sa bukid. Okay. Dito na kayo. Oh, dito na kayo titira. Labas. Nakaganyan na ito na. Ano nangyari sa'yo? Balian ka? Oo. Nakaganyan ka na. Eh, ba't nagganito yung paa niya? Oh, wait lang, huwag ka makabahan. Kinakabahan ka lang. Ako po. Meron tayong nagkaroon ng problema mga kabukids. Oh. Yung paa niya, ay hindi niya maitayo. Ayun. Ayan. Ito naman pong isa ay mga lalaki. Eh, paghihiwalayin din namin dito sa kulungan na to. Dito sila sa kabila. Labas na. Yun. Ayan. So dito ko na po sila ikukulong. Para yun nga, kapag may pagkakataon na maganda yung panahon, mapapakawalan ko. Kasi marami silang ano mga kabukids, marami silang makakain dyan na palay sa palayan. So papakawalan natin dyan para mas marami silang, para mas gumanda yung katawan. Ayan, kung matatandaan po ninyo, ayan, nilagyan ko na rin ito ng net. Kasi nung una bala ko yero lang sana. Eh na-realize ko, maraming mga aso talaga na gumagala-gala at saka pusa. Baka madali lang na, alam mo yun, talunin lang. Tapos nandito na sa loob. So para mas secure yung mga itik dito sa loob. Yun nga lang, meron tayo dong isa na babae pa naman. Nagka-problema yung paglalakad niya. Pero nandun na rin siya, nakasama na rin siya doon.
Ito mga kabukids yung ipapakain natin sa kanila. So marami po tayo ditong mga palay na kinain ng insekto eh. So yan ang ating mga haharbisin at ibibigay-bigay ko doon sa mga itik. Walang tapon to mga kabukids para hindi masayang. Actually ito kapag magandang panahon, yung pinagputulan po na yan magkakaroon ulit ng bunga. Ito katulad nito. Yan, lalabas ulit. Tapos magkakaroon ulit ng pangalawang bunga. So talangunay, magtatalangunay siya. Kaya malakas ang loob natin marami tayong mapapakain dun sa ating mga alaga. Ayan o, marami pa rin po siyang laman. Pero marami rin yung nag-ipa gawa ng insekto at saka natuyuan ng tubig. Malulugi na kasi kung gagawin pambigas eh. Mas tutubo tayong pagkain ng alaga natin. Ito nga nabansot oh, ang daming tiyangaw. Oh. Kawawa yung isang nadapa oh. Natapakan. May laman pa. Ayaw pang lumapit. Sa mga susunod na araw yan, nakaano na sila. Nakapag-adjust na. Yan, meron naman sila ditong bubong. Itong panurong ng kulungan nating malaki. Pero ginawan ko pa rin sila dito mga kabukids. Kasi para pag sobrang init ng araw, ito, makakasilong sila rito. Mga ano lang po to, mga lumang buho. Yung bakod namin na hindi na rin magagamit, nilagay ko rito. Para, yan, doble ang layer niya. Para hindi masyadong mainit pag yan, tanghaling tapat. At lalagyan din natin sila dyan ng mga mapagliligo-liguan at inuman. So dito na sila. Every time po na katulad na meron naman po tayong inaano, pinapapisa doon na kasunod. Kapag nagpisa yung mga yon, ilalagay natin doon sa temporary kulungan. Tapos pag medyo malalaki na, isasama ulit natin dito hanggang sa makarami tayo. So yun, Hindi po natin na-achieve yung una nating goal na marami sana. Pero okay lang naman. Kilala nyo naman po ako. Hindi ako basta-basta sumusuko pag ganyan na gustong-gusto ko yung ano na gawin, yung isang bagay na gawin. At yung failure, ano ko na yan eh, collection. <laughs> Hindi naman, joke lang. Pero hindi po tayo titigil hanggang sa maaral natin. Kasi may natututunan tayo sa mga ano natin eh, mga experience. So yun lang po guys. At sa susunod sana pag ano marami na tayong mapakita, mapapisa. Thank you for watching mga kabukids. Next time po ulit. Bukids!